Inimbitahan niya ang kanyang dating asawa sa mismong araw ng kanyang kasal, hindi para magpasalamat, kundi para ipahiya ito sa harap ng lahat. Pero nang dumating ang lalaki sakay ng limousine, kasama ang tatlong batang magaganda at magagalang, biglang tumigil ang musika. Ang mga mata ng mga bisita ay napako sa kanya. At sa sandaling iyon, ang babaeng may pinakamagandang kasal, siya pala ang tuluyang mapapahiya. Ano ang nangyari sa loob ng simbahan na nagbago ang lahat? At bakit ang dating iniwan ay mas matagumpay pa kaysa sa iniwan niya? Isang kwento ng pagmamalaki, pagbangon, at tunay na pagpapatawad, na hindi mo gugustuhing iskip kahit isang segundo. Inimbitahan niya ang kanyang kawawang dating asawa sa kanyang kasal para ipahiya ito. Ngunit dumating ito sakay ng limousine at triplets. Mainit ang hangin ng araw na iyon. Ang mga kampana ng simbahan ay nag-umpisang tumunog. Bawat tugtog ay parang patak ng kaba sa kanyang dibdib. Si Clarisse, maganda at marangya sa kanyang puting gown, ay nakatayo sa gitna ng bulwagan. Ngumiti siya habang inaayos ang belo. Siguradong magiging perpekto ang araw na ito. Ngayon, makikita ng lahat kung gaano siya nagtagumpay. Lalo na ang taong minsang nagdulot ng kanyang kahihiyan. Ang dating asawa niyang si Marco. Siguraduhin ninyong may upuan siya sa likod. Bulong niya sa koordinator. May halong ngiti ng panlilibak sa kanyang labi. Sa isip niya, itignan ng lahat kung gaano kababa ang kinahinatnan ng lalaking minsang nagpaiyak sa kanya. Lumipas ang ilang minuto. Narinig ang ugong ng sasakyan sa labas ng simbahan. Ang lahat ay lumingon. Isang mahabang itim na limousine ang huminto sa harap ng mga bulaklak na dekorasyon. Ang pintuan nito ay dahan-dahang bumukas. Mula sa loob ay lumabas si Marco, maayos ang gupit. Suot ang itim na tuxedo na tila gawa sa pinakamahal na tela. Kasabay niyang bumaba ang tatlong batang magkamukhang magkamukha. Nakasuot ng mga damit na kulay asul. Tahimik ang lahat. Si Clarisse ay napaatras ng bahagya. Narinig niya ang mahinang bulungan ng mga bisita. Sino ang mga batang iyon? Tanong ng isa. Triplets daw ang mga anak ni Marco. Bumilis ang tibok ng puso ni Clarisse. Ang lamig ng hangin mula sa aircon ay biglang tumama sa kanyang batok. Ngunit tila siya pinagpapawisan. Naramdaman niya ang panginginig ng kanyang mga kamay. Ang dating lalaking tinawag niyang walang mararating, ay ngayon ay tila isang taong galing sa ibang mundo. Lumapit si Marco, bitbit ang tatlong bata na ngumiti sa kanya. Clarisse, mahinahon niyang bati, congratulations. Ang kanyang tinig ay malalim, puno ng kumpiyansa. Ang mga flash ng kamera ay nagkikislapan sa paligid nila. Ang mga bisita ay tahimik, halos walang gustong magsalita. Sa bawat hakbang ni Marco papasok ng simbahan, parang lumiliit ang espasyo sa paligid ni Clarisse. Ang bango ng bulaklak na dati niyang inamoy ng may saya, ngayon ay tila bumabalot sa kanya ng kabigatan. Tinitigan niya ang limousine sa labas. Makinis, mamahalin, at tila kumakatawan sa lahat ng tagumpay na hindi niya inaasahan mula kay Marco. Habang nakatayo siya sa gitna ng altar, naramdaman niyang parang siya ang bisitang hindi nararapat sa sariling kasal. Ang mga triplets ay tumakbo patungo kay Marco at yumakap sa kanya. Ang tunog ng kanilang tawa ay tumunog sa buong simbahan. At sa gitna ng tawanan at bulungan, unti-unting lumabo ang ngiti ni Clarisse. Parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang dibdib. Parang may kung anong nawala sa kanya. Ngunit hindi niya alam kung ano, o kung kailan pa yon nawala. Nakatitig pa rin si Clarisse kay Marco. Hindi siya makapaniwala sa nakikita niya. Ang lalaking dati ay simpleng-simpleng mamuhay, ngayon ay may aura ng karangyaan at tagumpay. Ang bawat kilos niya ay mahinahon, kontrolado, at may dignidad. Habang siya, sa kabila ng lahat ng mamahaling dekorasyon at puting bulaklak, ay biglang nakaramdam ng kakaibang lungkot. Ang musika sa simbahan ay patuloy na tumutugtog. Ngunit sa kanyang pandinig, tila lumalabo ang bawat nota. Ang mga salita ng pari, ang mga bulungan ng mga bisita, lahat ay nagiging malabo. Ang malinaw lang ay ang mga mata ni Marco, at ang tingin nitong puno ng kabaitan, hindi galit, hindi panunumba. "Kamusta ka, Clarisse?" Tanong ni Marco habang nakatayo sa tabi ng tatlong bata. Matagal na rin. Hindi agad siya nakasagot. Ang kanyang bibig ay bahagyang bumuka. Ngunit walang salitang lumabas. Sa halip, ngumiti siya, pilit, tulad ng ngiting ginagamit niya sa tuwing kailangan niyang magpanggap sa lipunan. "Maayos naman," sagot niya sa wakas. Ngunit kahit siya ay hindi kumbinsido sa sarili niyang tinig. Napansin niyang maraming bisita ang nakatingin sa kanila, lalo na ang mga kaibigan niyang dating saksi sa paghihiwalay nila ni Marco. Nakikita niya ang mga matang puno ng pagkabigla, ng mga tanong na hindi maibulalas. "Triplets mo?" tanong ni Clarisse, halos pabulong, habang tinitingnan ang tatlong batang masigla at magagalang. Sagot ni Marco na may banayad na ngiti. Si Ethan, si Ellie, at si El. Tinawag ng mga bata ang kanilang ama at sabay-sabay na ngumiti kay Clarisse. "Ang ganda mo po, Ita," wika ng isa, sabay kindat. Halos madulas si Clarisse sa kanyang kinatatayuan. "Tita." Hindi niya alam kung matatawa siya o maiinis. Ngunit higit sa lahat, may kung anong kumuro sa kanyang puso. Sa likod ng ngiti ng mga bata, naroon ang imahe ng pamilya na hindi niya kailanman nagkaroon. "Salamat," sagot niya mahina. Nilingon niya ang groom, si Daniel, na noon ay nakamasid lamang sa gilid. May halong pagtataka sa kanyang mga mata. Si Daniel, ang lalaking pinili niyang paglaanan ng panibagong simula. Ngunit sa sandaling iyon, Parang naglaho ang lahat ng kasiguruhan na meron siya. "Hindi ko akalaing dadalo ka talaga," sabi ni Clarisse, sinusubukang ibalik ang kontrol sa sitwasyon. "Bakit naman hindi," sagot ni Marco. "Tinawag mo ako. Ayokong ipahiya ka sa sarili mong araw." Ang mga salitang iyon ay tumama sa kanya na parang malamig na siba. Hindi ito bastos, hindi rin mapanumbat, ngunit may bigat, may katotohanang tumutusok sa dibdib niya. Narinig niya ang mahinang tawa ng mga bata habang nagkukulitan sa gilid. Ang musika ay biglang nagbago, mas mabilis, mas masigla. Ngunit para kay Clarisse, tila bumagal ang oras. Nakita niya ang paglapit ni Daniel sa kanya. May halong kaba sa kanyang mga mata. "Hon, ayos ka lang?" tanong nito. Tumango siya, kahit alam niyang hindi. Ang mga ilaw sa kisame ay tila nagiging mas maliwanag, halos nakakasilaw. Ang hangin ay mabigat, parang may pinipilit na itago. Si Marco ay naupo na sa pew, kasama ang mga anak. Ngunit kahit nasa likod na siya ng simbahan, ramdam pa rin ni Clarisse ang kanyang presensya. Parang may anino sa bawat galaw niya, sa bawat hakbang patungo sa altar. Habang binibigkas ng pari ang mga panalangin ng kasal, hindi niya maiwasang sulyapan si Marco. At sa bawat pagkakataong magtama ang kanilang mga mata, may mga alaala na muling bumabalik. Ang mga gabi ng pagtawa, ang mga sigawan ng kampuhan, ang mga pangakong napako. Ang mga simpleng araw ng kahirapan na ngayon ay tila mas totoo kaysa sa marangyang kasal na kanyang kinalalagyan. Ang mga luha na minsang tumulo sa harap ni Marco, na ngayon ay tila bawi na laha. Ang mga bisita ay nagsimula ng magpalakpakan habang nagsasabi ng "I do" si Clarisse. Ngunit sa kanyang isip, ang tunog ay parang alon na sumasalpok sa pader. Tahimik, malakas, at hindi mapigilan. Nang tawagin ng pari si Daniel para halikan siya, isang malakas na flash ng kamera ang kumislap. At sa likod ng liwanag, nakita niya si Marco, nakangiti, may mga matang kalmado, tila kontento. Ngunit may kung anong lungkot din sa kanyang titig. Isang lungkot na parang salamin ng kanya. At sa sandaling iyon, habang bumubulong ang mga tao ng pagbati, alam ni Clarisse na hindi si Marco ang ipinahiya niya, kundi ang sarili niya. Tahimik ang buong simbahan pagkatapos ng seremonyas. Ang mga bisita ay nagsimula ng maglabasan, may halakhakan, may mga nagkukuhanan ng litrato, may mga bata pang tumatakbo sa pagitan ng mga bulaklak. Ngunit si Clarisse ay nanatiling nakatayo sa harap ng altar, nakatingin sa sahig na tila may hinahana. Ang mga yapak ng mga tao ay naglalabo sa kanyang pandinig. Ang tanging malinaw ay ang mabilis na tibok ng kanyang puso. "Clarisse," mahinang tawag ni Daniel, habang inaabot ang kanyang kamay. Ngumiti siya, pilit pa rin at tumango. "Sandali lang ha," sabi niya. Gusto niyang magpahinga ng kaunti. Ngunit sa totoo lang, gusto niyang huminga ng malalim at mawala kahit saglit sa ingay ng paligid. Lumakad siya palabas ng simbahan.
At sa bawat hakbang ay parang biglang bumibigat ang laylayan ng kanyang gown. Ang mga bulaklak sa paligid ay unti-unting nagiging maputla sa kanyang paningin. Ang liwanag ng araw ay masyadong maliwanag, halos nakakasilaw. At doon, sa tapat ng simbahan, nakaparada pa rin ang limousine. Nakatayo si Marco sa tabi nito, nakasandal, nakangiti habang kausap ang mga bisitang babae na tila nahuhumaling sa kanyang presensya. Ang mga bata naman ay naglalaro ng mga petal sa lupa, tumatawa, walang pakialam sa kaguluhan ng mundo. Nang makita siya ni Marco, agad nitong kinapik ang mga bata at lumapit. "Ang ganda mo talaga, Clarisse," wika niya. Ang tinig niya ay banayad, walang halong pang-asar. Ngunit sa puso ni Clarisse ay tila matalim. "Salamat," sagot niya, halos pabulong. "Hindi ko inakalang ganito ka na ngayon," dagdag niya, pilit ng ngiti sa labi. Ngumiti si Marco, bahagyang napatingin sa langit. "Marami ang nagbabago kapag tumigil ka sa galit," sagot niya. Ang simpleng linyang iyon ay parang kutsilyong dahan-dahang tumagos sa kanyang dibdib. Tumigil siya sa paghinga. Ang hangin sa paligid ay tila naging mas malamig. Nakita niyang umakap ang mga bata sa kanilang ama bago sumakay sa limousine. Isa sa mga ito ay kumaway pa sa kanya. "Tita, kita tayo ulit," masiglang sabi ng bata bago pumasok sa loob ng sasakyan. Hindi nakasagot si Clarisse. Nakatayo lamang siya, habang pinapanood kung paanong dahan-dahang umandar ang limousine palayo. Ang ingay ng makina ay malambing, pino, at tila unti-unting kumakain sa bawat lakas na natitira sa kanya. Habang papalayong dumaraan ang sasakyan, parang kasabay nitong dinadala ang isang bahagi ng kanyang nakaraan na hindi niya kailanman tuluyang naiwan. Paglingon niya, si Daniel ay papalapit. May hawak na dalawang baso ng champagne. "Hi," sabi nito, "ang dami kong naririnig na bulungan. Lahat sila humahanga sa atin." Huminga si Clarisse ng malalim. "Sa atin nga ba?" tanong niya, halos hindi narinig. "Ha," gulat na tugon ni Daniel. "Wala, pagod lang ako," sagot niya agad, sabay inom ng kaunting champagne. Ngunit sa bawat lagok ng malamig na alak, ramdam niya ang pais sa dulo ng lasa. At sa isip niya, paulit-ulit na bumabalik ang imahe ni Marco, ang ngiti, ang mga anak, at ang limousine na tila simbolo ng lahat ng hindi niya nakuha. Lumipas ang ilang sandali, nagsimula ang kasiyahan sa labas. May tugtugan, sayawan, tawanan. Ang mga bisita ay nagbubunyi sa ilalim ng mga kumikislap na ilaw at mga palamuting ginto. Ngunit si Clarisse ay nakaupo lamang sa isang tabi ng bulwagan. Hawak ang isang baso ng alak na hindi niya naubos. Naririnig niya ang tunog ng musika.
Ngunit hindi na niya maramdaman ang saya. Ang bawat tawa ng mga tao ay parang lumalayo. At sa gitna ng kasiyahan, biglang pumasok ang isang kabataang babae, halatang galing sa labas. "Ma'am Clarisse," wika ng babae, hingal na hingal. "May naiwan pong sobre sa mesa sa labas. Nakapangalan po sa inyo." Kinuha ni Clarisse ang sobre, mabigat, kulay ginto. Binuksan niya ito, at sa loob ay may simpleng sulat. Walang pangalan, walang pirma. Ang sulat ay maikli lamang. "Hindi ko kailanman gustong makipagpaligsahan sa iyo. Nais ko lang ipakita sa iyo na mas masarap mabuhay kapag marunong magpatawad." Ang kamay ni Clarisse ay bahagyang nanginig habang binabasa ang mga salita. Naramdaman niya ang unti-unting pag-init ng kanyang mga mata. Hindi niya alam kung galit ba yon, inggit o pagsisisi. Ngunit sa unang pagkakataon, naramdaman niyang napagod siya, hindi sa kasal, kundi sa lahat ng taon ng paghahangad niyang patunayan ang sarili. Ang tugtog ay biglang nagpalit. Mas mabagal, mas emosyonal. Lumapit si Daniel at hinawakan ang kanyang kamay. "Sayaw tayo," wika nito, nakangiti. Tumango siya at tumayo. Ngunit habang sila'y umiikot sa gitna ng bulwagan, hindi niya maiwasang mapalingon sa pinto. Parang inaasahan niyang bumalik si Marco. Ngunit wala. Tanging ang malamlam na liwanag ng buwan ang pumapasok sa salamin, dumadampi sa kanyang puting gown. At sa gitna ng musika, habang nakangiti siya sa lahat, alam ni Clarisse, ang pinakamalaking pagkatalo ay hindi kapag natalo mo ang iba, kundi kapag nawala mo ang sarili mo sa gitna ng laban. Habang patuloy silang nagsasayaw sa gitna ng bulwagan, si Clarisse ay tila isang estatwa ng ngiti. Maganda, perpekto, ngunit walang buhay sa loob. Ang bawat ikot ng musika ay naglalayo sa kanya sa kasalukuyan. Parang naririnig niya muli ang tinig ni Marco, pabulong sa kanyang isip. Mas masarap mabuhay kapag marunong magpatawad. Pauli-ulit, hanggang sa naging parang tibok na iyon ng kanyang puso. Napayuko siya. Ang ilaw mula sa mga chandelier ay kumikislap sa kanyang mukha. Nagpapakita ng luha na pilit niyang pinipigilan. "Hon," tawag ni Daniel, habang hawak pa rin ang kanyang kamay. "Pagod lang ako," sagot niya, sabay pakawala ng pilit na tawa. Ngunit ramdam ni Daniel na may mali. "May problema ba?" tanong nito, habang pinupunasan ang pawis sa kanyang noo. Walang sagot si Clarisse. Tanging mga mata niya ang nagsasalita. Mga matang puno ng pagkalito, ng bigat, ng tanong na matagal nang hindi sinasagot. Ang banda ay tumigil sa pagtugtog, at pumalit ang malakas na palakpakan ng mga bisita. May kumatok sa mikropono, at ang matalik na kaibigan ni Clarisse ay nagsimula ng toast. "Para sa ating bagong mag-asawa," sigaw nito, sabay taas ng baso. Ngumiti si Clarisse, tinapik si Daniel, at tumayo upang magpasalamat. Ngunit bago siya makapagsalita, bumukas ang pinto ng bulwagan. Tahimik na tumigil ang lahat. Ang mga ilaw ay parang sabay na nagbago ng tono.
At ang mga mata ng tao ay sabay-sabay na napatingin sa isang direksyon. Sa pintuan ay nakatayo si Marco. Hindi niya inaasahan ito. Ngunit naroon siya, hindi nakasama ang limousine, hindi na rin ang mga bata. Nasa kamay niya ang isang maliit na kahon na tila luma at makasaysayan. "Pasensya na kung istorbo," mahinahong sabi ni Marco, habang lumalapit sa gitna ng bulwagan. Tahimik ang lahat. Maging si Daniel ay napaatras, bahagyang nagulat. Lumapit si Marco kay Clarisse. Marahang iniabot ang kahon. "Para sa iyo," sabi niya. "Hindi ito mamahalin. Pero may laman itong bahagi ng buhay na minsan nating kinagsaluhan." Ngumiti siya, ngunit may lungkot sa ngiting iyon. Inabot ni Clarisse ang kahon. Nanginginig ang kanyang mga daliri. Binuksan niya ito. Sa loob ay isang lumang Polaroid, larawan nilang dalawa, nakangiti sa ilalim ng ulan, basang-basa, ngunit halatang masaya. Walang alahas, walang yaman, walang ginto. Tanging dalawang taong dating marunong kumawa, kahit walang dahilan. Parang may humigop ng hangin sa kanyang paligid. Ang mga mata ni Clarisse ay nanlaki, at napalunok siya ng mabigat. "Bakit mo pa ito dala?" tanong niya, halos pabulong. "Dahil gusto kong alalahanin mo," sagot ni Marco. "Hindi lahat ng sakit ay kailangang gantihan. Minsan, kailangan lang tanggapin para gumaan ang puso." Sa sandaling iyon, parang tumigil ang mundo. Ang mga bisita ay hindi makapagsalita. Si Daniel ay tahimik lamang. Tila hindi alam kung ano ang dapat gawin. Nakatitig siya kay Marco, at nakita niya sa mukha nito hindi ang kompetisyon, kundi ang katahimikan ng taong tuluyan nang nakalaya. "Marco," bulong ni Clarisse. Halos hindi niya marinig ang sarili. Ngumiti ito, tumango, at marahang lumakad palayo. Walang galit, walang yabang, walang kahit anong pagpapakita ng kuo. Tanging dignidad at katahimikan. Nang tuluyang magsara ang pinto sa likod ni Marco, saka lang niya napansin na basang-basa na ang kanyang mga pisngi. Hindi niya alam kung kailan siya nagsimulang umiyak. "Clarisse," awag ni Daniel, "okay ka lang ba?" Hindi siya sumagot. Tinitigan lang niya ang larawan sa loob ng kahon. Ang kanilang mga ngiti, ang ulan, ang mga mata ni Marco noon, puno ng pag-asa at pagmamahal. Ngayon, tanging alaala na lang iyon. Ngunit ang alaala ay parang apoy na hindi namamatay, kahit gaano mo pa ito pilit lunurin sa luha. Ang mga bisita ay nagsimulang bumalik sa kasiyahan. Pilit na binabawi ang katahimikan. Ngunit sa isip ni Clarisse, ang bawat tawa, bawat musika, ay parang malayong alingawngaw. Tumingin siya sa salamin sa dulo ng bulwagan. Ang babaeng nakikita niya ay maganda, nakasuot ng mamahaling gown, Ngunit sa likod ng ngiti, may bakas ng pangungulila. Sa unang pagkakataon sa buong gabi, naramdaman niyang siya ay hindi masaya. At nang maramdaman ni Daniel na hindi na siya tumutugon, marahan nitong pinisil ang kanyang kamay. "Kung gusto mong umalis sandali," sabi ni Daniel, "lalabas muna tayo." Tumango si Clarisse, at sabay silang lumabas ng bulwagan. Sa labas, malamig ang simoy ng hangin. Tahimik ang kalangitan, tanging buwan at mga bituin ang saksi sa lahat. Sa dulo ng kalsada, nakita niya ang mga ilaw ng limousine, palayo na, naglalaho sa dilim. At doon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, marahang dumaloy ang luha ni Clarisse. Hindi dahil sa sakit, kundi dahil sa katotohanang natanto niyang matagal na siyang nakalaya sa ibang tao, pero hindi pa sa sarili niya. Sa wakas, napakapit siya sa kanyang dibdib, mahigpit at bulong niya sa hangin. "Marco, salamat." At sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon, unay siyang huminga. Tahimik ang paligid, tanging huni ng kuliglig at mahinang ihip ng hangin ang marinig. Si Clarisse ay nakatayo pa rin sa tapat ng bulwagan, nakatingin sa madilim na kalsada kung saan huling nawala ang limousine. Ang malamig na simoy ng gabi ay dumadampi sa kanyang mukha. Ngunit sa kabila nito, ramdam niya ang init ng sariling mga luha. Hindi niya inaasahan na sa araw ng kanyang kasal, sa gitna ng lahat ng karangyaan at palakpakan, ang puso niya ay mapupuno ng ganitong katahimikan, isang uri ng katahimikan na mas malakas pa sa kahit anong sigawan. Naramdaman niyang lumapit si Daniel sa kanyang likuran. Maingat nitong ipinatong ang ko sa kanyang balikat. Parang gustong ikubli ang panginginig ng kanyang katawan. "Gusto mo bang umuwi na tayo?" Tanong nito, mahinahon, halos parang takot na masaktan siya. Umiling siya. "Sandali lang," sagot niya. "Gusto kong maramdaman to." "Ang alin?" tanong ni Daniel, bahagyang nag-alala. "Ang katahimikan," tugon niya, sabay ngiti, isang ngiting pagod, ngunit totoo. Matagal silang nanahimik. Ang mga bituin sa itaas ay kumikislap na parang mga matang nagmamasid. Mga saksi sa mga pusong minsang nagtagpo at ngayon ay tuluyan ng naghiwalay. "Alam mo," wika ni Clarisse, "noon, galit na galit ako sa kanya. Sa bawat pagkabigo ko, siya ang sinisisi ko. Sa bawat gabi na umiyak ako, iniisip ko kung paano ko siya mapapahiya balang araw." Tumingin siya kay Daniel. "Pero ngayong nakuha ko na lahat, yaman, pangalan, kasal, bakit parang mas magaan ang loob niya kaysa sa akin?" Hindi agad sumagot si Daniel. Tiningnan lang niya si Clarisse, at marahan niyang hinawakan ang kamay nito. "Siguro kasi siya, marunong nang palayain. Ikaw, matagal mo pang dinadala yung bigat," sagot niya. Napangiti si Clarisse. "Palayain, no," ulit niya, parang inuukit sa isip ang bawat pantig. Dahan-dahan niyang isinara ang kahong bigay ni Marco, sabay ipinatong sa kanyang dibdib. "Akala ko dati, pag ginatawad mo ang isang tao, talo ka. Pero ngayon, parang doon ka pala nananalo." Lumapit si Daniel, hinaplos ang buhok niya, at ibinulong, "Siguro, Clarisse, Ngayon palang nagsisimula ang totoong buhay mo." Tumango siya. Ngunit sa loob niya, may isang bahagi pa ring mahigpit na kumakapit sa nakaraan. Isang munting piraso ng puso niya na kailanman ay hindi maalis ni Marco. At sa halip na ikahiya iyon, marahan niya itong tinanggap. Ang malamig na hangin ay tila naging mas banayad. Ang mga ilaw sa bulwagan sa likod nila ay unti-unting nagdidilim habang natatapos ang kasiyahan. Ngunit para kay Clarisse, doon palang nagsisimula ang tahimik na kalayaan. Lumakad sila ni Daniel papunta sa sasakyan, at habang binubuksan nito ang pinto, muling sumulyap si Clarisse sa kalangitan. "Marco," bulong niya sa sarili, "hindi na kita kailangang patunayan. Salamat sa pagtuturo sa akin kung paano muling maging totoo." Habang umaandar ang sasakyan, napasandal siya sa upuan, nakapikit. Sa kanyang isipan, bumalik ang larawan nilang dalawa sa Polaroid, sila, basa sa ulan, tumatawa, walang iniisip na bukas. At sa wakas, sa ilalim ng mahinang ilaw ng buwan, bumitaw siya. Hindi sa sakit, kundi sa lahat ng dapat niyang kalimutan. Ang mga mata ni Clarisse ay marahang pumikit, at sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, nakatulog siya ng may ngiti. Isang ngiting hindi dahil siya ang nanalo, kundi dahil sa wakas, natutunan niyang tanggapin na hindi lahat ng laban ay kailangang may talo. At sa labas, habang humihinga ang gabi, ang hangin ay tila may dalang bulong, malambot, payapa, at pamilyar. Parang tinig ni Marco, "Patawad at salamat." Kinabukasan, nagising si Clarisse sa liwanag ng umagang dahan-dahang kumapasok sa bintana. Tahimik ang paligid. Ang hangin ay malamig, sariwa, at tila may dalang panibagong simula. Umupo siya sa gilid ng kama. Hawak pa rin ang maliit na kahon na iniwan ni Marco. Binuksan niya ito muli, at sa sandaling makita ang lumang larawan, hindi na siya nakaramdam ng sakit. Tanging ngiti na lamang ang sumilay sa kanyang labi. Sa unang pagkakataon, hindi na siya nagtanong ng bakit. Hindi na siya naghanap ng dahilan. Tanggap na niya na may mga tao talagang dumarating sa buhay natin hindi para manatili, kundi para turuan tayong magmahal ng totoo at bitawan ng buo. Lumapit si Daniel, hawak ang dalawang kasa ng kape. Ngumiti siya at iniabot iyon kay Clarisse. "Good morning, Missus Villanueva," sabi nito, sabay halik sa noo niya. Napangiti siya at marahang tumango. "Good morning," sagot niya. "Maraming salamat." Habang umuusok ang kape sa kanilang mga kamay, tumingin siya sa bintana. Ang araw ay unti-unting sumisikat. Pinapakita ang mga ulap na kulay ginto. Sa liwanag na iyon, nakita niya ang sarili, hindi bilang babaeng gustong maghiganti, hindi bilang taong gustong patunayan ang sarili, kundi bilang babaeng muling natutong maging payapa. Dahan-dahan niyang isinara ang kahon at itinago ito sa drawer. Hindi na niya kailangang tingnan pa araw-araw, dahil nasa kanya na ang aral na iniwan nito. Ngumiti siya, huminga ng malalim, at tumingin kay Daniel. "Simula ngayon," sabi niya, "ayoko nang mabuhay para ipakita kung sino ang mas magaling. Gusto ko na lang mabuhay ng masaya." Ngumiti si Daniel, at sa unang pagkakataon, ramdam ni Clarisse na totoo ang mga salitang iyon. Sa labas, may dumaan na limousine, marahil iba na, ngunit sa tunog ng makina, parang naroon pa rin si Marco, dumadaan ng tahimik, paalam na walang salita. Tinignan niya ito mula sa bintana, ngumiti, at pabulong na sinabi, "Salamat sa lahat. Ngayon, ayos na ako." At sa ilalim ng liwanag ng bagong araw, nagsimula ang bagong kwento ni Clarisse, hindi bilang babaeng tinalo, kundi bilang babaeng tuluyang nakalaya.